Goodness, ang babait ng mga super warrior natin hanggang ngayon, ayun oh. Nagrorondahan ng mga kupal kayo. Anong ginawa nyo? Ang babait nyo. Good morning, good morning mga Super Warrior Loop T V. At andito na ulit tayo sa ating loop para linisin. Ayan, pero nalinis na natin mga Super Warrior. Ayan oh. At nakaready na nga yung ating mahiwagang painom sa ating pasalubong sa mga Super Warrior natin na darating ngayong araw. At sa weather naman natin dito sa Sariaya, Quezon, ayan yung weather natin. Ayan oh. Makulimlim na may konting araw sa taas, na makulimlim sa parting silangan talaga. Pero pag titingin ka sa parting papuntang kanluran eh, maliwanag. So ganun pa man eh, good luck, good luck sa lahat na mag-aabang ngayong araw na to. So paano? Kita-kits tayo mamaya. Mag-aabang tayo ng Super Warrior natin. Let's go, let's go, bye-bye! So yun mga Super Warrior, mag-aabang-abang na tayo kasi malakas naman yung hangin. Malay natin may sumama sa hangin. Malay nyo, ibon natin yon. So let's go, abang-abang-abang lang tayo dito. Ayan yung loop natin. At yung weather, maganda naman yung ano, pero umaambon. Swak sa bubong ang mga ibon natin pag uminom. Patay tayo dyan. Pero sana pumasok na mabilis pag dumating. Yun lang mga Super Warrior, abang-abang tayo. Let's go, let's go! Nakakatuwang nakakasura ang pag-aabang natin ngayon kasi ang lakas ng ulan. Tapos yung mga Super Warrior natin nandun sa taas. Meron na namang pumasok pero mas marami yung nasa labas oh. Andun sila sa taas, ayaw pumasok. Basa na nga ako, ayaw pa magsimasok. Nakakabwisit din naman. Diyos Mariusip na umaga to. Pero ganun pa man, medyo masaya tayo kasi umuwi naman yung mga Super Warrior natin. Di man tayo manalo sa sinalihan natin mga puling-puling yan na mahalaga yung mga Super Warrior natin ay nandito. So paano papasukin natin mga, hindi ko masabi kung visit pero okay lang, sige. Basta pumasok. Goodness, ang babait ng mga Super Warrior natin hanggang ngayon, ayun oh. Nagrorondahan ng mga kupal kayo. Anong ginawa nyo? Ang babait nyo. Pakita ko sa inyo yung ibang Super Warrior natin nasa bubong ha. Pasok, pasok, pasok. Ayun. Ayan, mabait to, mabait ngayon, mabait, bumait na siya ngayon oh. Papasok na agad oh. Pasok na, pasok na. Pasok, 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 pasok. Yan. Good girl ka ngayon, good girl. Pero yung iba, mga nag, kala mo saan, saan pa nagpupunta, ronda-rondahan eh, ang ulan na nga, ayan oh. Basa na nga tayo pag-aabang yung mga Super Warrior natin, pasaway pa. Leche, gutumin ko kaya, pero wag, kawawa naman. Ayun oh, ayun oh, nagliliparan pa oh, ayun oh. My goodness.
Few inches later.
Warrior, tapos na ang ating abangan ngayong araw na to at okay naman, all goods. Kompleto ang ating mga Super Warrior, yan. Mga gaya nga na sinasabi ko kanina, mga nagpasaway lang silang sobra. Pero ang mahalaga syempre, kompleto yung mga Super Warrior at nakauwi sila ng ligtas. So, dito na natin tatapusin ang video to. Basta lagi nyo tatandaan, tayong lahat ay magkakaibigan. Ibo lang magkakalaban. Let's go, let's go! Papalo, like, and share, and subscribe na rin sa ating YouTube channel ha. Super Warrior Loop T V. Let's go, let's go! Bye-bye!